Yo, what's up mga master? For today's video, meron tayong i-unwrap. Goture. Goture na 8 feet UL. So, bago tayo mag-start, isa muna maiksing intro. So, ayun mga master, buksan na natin. Wala eh, maiksi na yung ating ano, naiksian na ako sa UL ko eh. O, try natin tong 8 feet para maihagis natin ng malayo-layo. Goture. Tingnan natin kung maganda. Grabe oh, parang nakakatakot ang lalagyan. Parang pwede siyang maputol. Ayan mga master oh. 2.4 meters. So, ang equivalent sa feet ay 8 feet. Dalawa ang ano? Dalawa pala ang ano nito, tip. Haba oh. 8 feet. Yeah. Goture. Oh, tingnan muna natin to. Ito ang pinakang handle. Uy, ito pala yun. Ayan. Ay, mali. Bakit ganon? UL ang aking order pero ito ay medium at saka medium light. Tapos night Yumingbu. Yun, na-scam tayo na naman. Hindi siya Goture mga master yan, oh. Yumingbu. <laughs> Yumingbu Night. Ang order ko ay Goture na ML. Ay, na UL. Pero ang dumating ay medium tsaka medium light. Dalawa ang tip. Eh, okay na din. 8 feet. Ano lang siya naman eh. 889. Kasama na shipping. So, ayun mga master. Ingat, ingat sa ano, sa pag-order. Pero tiningnan ko naman yung mga ano eh. Tiningnan ko yung mga tawag dito, review. Okay naman daw. Tsaka pero ang order ko UL. Okay sana kung UL eh, kahit iba yung ano eh. Kahit iba yung pangalan. Kaya lang ito. Haba.
Pwede na rin. Okay, parapol ko na lang. Yan mga master. 8 feet na. Siguro parapol ko na lang to. Maigi pa. Order na lang ulit ako. So ayun mga master. Hindi ko to ini-expect. Ang ini-expect ko ay UL na Goture. So na-scam tayo. Pero scam na kahit pa paano naman, kung hindi yun yung ini-expect mo, magagamit mo pa naman. Kasi ML at saka ano naman siya. Tsaka medium. So 8 feet. Yan. Maganda rin naman. Ayan o. Kaya lang nga, ang kailangan ko ay UL. Kasi meron ako dyang light eh. Okay na ako doon sa light na 7.8. Okay din naman mga master. So yun lang for today's vlog. Hindi ko ina-expect na ito yung mabubuksan ko. So bago ko tapusin yung video, shoutout muna natin yung mga group natin. Laguna Mandaragat Anglers Club, Cavite Anglers, Kabingwit Anglers Philippines, Team Gala, Kaito Anglers Philippines, Pinoy Angler, Pinoy Anglers Club, Quezon Anglers Club, Quezon Mangrove Anglers Club, Timonan Anglers Club, Sariaya Anglers Club, Bulabog Anglers Club, ayan, sino pa ba? Gumaca Anglers, Lucban Anglers, ayan, tsaka mga kaibigan natin, si Kunehong Gala, nakasama lang natin nung nakaraan sa boatcasting, lalo-lalo na si Ray Angler, yan, napakabait. Nakalibre kami ng renta sa boatcasting. Salamat bro. Kay Putito Rides and Fishing TV, nasa Polillo Island. Ayan, di nagpaparamdam. Shoutout sa'yo, Master. Kay Fishing with Janine Angie, kay Kasungkit Vlog, kay Elite Channel Vlog, kay sino pa ba? Rambads TV, kay Paring Yo, kay Boss Leo, ayan. Kay SPC Anglers, Seven Lakes Anglers, ayan. Sa hindi ko na banggit, sa susunod na video na lang. So yun lang mga master, thank you. Thanks for watching. Bye-bye!